Pizza, alam mo ba kagabi, nagparty kami ng mga rats. Nung una, nashock kami. Pero later on, nagustuhan na rin namin. Kaso yung mga frogs nagalit sa amin. Mga traitor daw kami.
Hello girls, what's up?
Boys, pwede ba? Layuan nyo nga kami. Nag-uusap kami dito, doon kayo. Iniistorbo nyo kami. Romeo, wala kang chance sa akin. Buti na lang hindi nila ako kinukulit.
Girls, mukhang galit na galit sa inyo yung mga frogs oh. Tingnan nyo, sama ng tingin sa inyo.
Tumahimik ka nga dyan.
Pizza, kami magbabayad ng orders ng bunnies. Oo girls, lilibre namin kayo.
Boys, wag na. Thank you na lang. May pera naman kami, no? Kaya namin magbayad.
Nat, wala ba talaga akong chance sa'yo?
Hello everyone! Good morning! Meron kaming good news para sa inyo.
Good news, lalo na sa mga boys. Oh, cool! Teacher Mike, ano yung good news?
Alam namin malapit na matapos yung summer holidays. Pero meron mga bagong parating dito sa country house.
Oh guys, girls.
May new girls na darating. Tatlo. Three pretty sporty girls. Kaya girls, bantayan niyo yung mga boys niyo.
Wow, cool. Magandang balita talaga yan, ha? Yes!
Anong yes-yes mo dyan? Okay rin kayo, no, basketball players? Kanina nagpapakyut kayo sa amin. Ngayon narinig nyo may bagong darating. Excited na kayo agad. Kinalimutan nyo na kami. Girls, pabayaan nyo na sila. Mas maganda nga yun eh. Para tigilan na nila tayo.
Girls, maging masaya naman kayo para sa akin. Baka sa wakas, magkaka-girlfriend na ako.
We're happy for you, mascot. Good luck sa'yo. Niloloko niyo ba kami? Boys yung hinihintay namin buong summer, hindi girls. Bakit girls na naman yung darating? Hindi na natin kailangan ng sporty girls dito sa country house. Bravasti, hawakan mo nga ako, bilis.
Julie, ano ka ba? Huwag kang matakot. Ikaw lang gusto ko. Para sa akin, ikaw ang pinakamaganda. Gigi, I love you. Mwah.
Ryan, bakit girls na naman yung darating? Ang hirap kaya kausap ng mga girls, di ba?
Gigi, don't worry. Basta tayo, solid tayo.
Thomas?
Ano yun?
Masaya ka ba may darating na new girls? Sagot.
Hindi.
Very good. Okay guys, maglinis na tayo ng buong country house bago dumating yung mga new girls. Okay, let's go. Para makita nila na very disciplined tayo dito. Okay, ano pang ginagawa nyo? Let's go na.
Let's go guys, kumilos na tayo. Sinong gusto maglinis ng kwarto ko, babayaran ko. Marami akong maruming medyas sa ilalim ng kama ko.
Dima, umalis ka na nga dito. Maglinis ka na ng kwarto mo. Puro kadaldal.
Guys, ano pang ginagawa nyo? Kumilos na kayo. Chop chop!
So? Oo, narinig namin.
Oo, narinig namin.
Girls, alam nyo, sa totoo lang, ayoko tong mga newcomers na to. Plus, athletes daw sila. Ayoko nga. Sana hindi sila cheerleaders, no? Kung cheerleaders sila, mag-e-empake na ako, aalis na ako dito.
Wow, pizza. Mukhang madadagdagan yung customers natin.
Mas maraming tips.
At sigurado, sino magugustuhan nila? Eh di yung mga cool basketball players, sino pa nga ba? Wow guys, cool. Mukhang magkaka-girlfriend na talaga ako. Appear guys. Sigurado yan, Romeo. Hoy, huwag kayo masyadong mayabang dyan. Nandito ako, yung mascot. Baka mamaya sa akin mapunta lahat ng girls na yan.
Oo, mascot. Boys, actually, heartthrob din si mascot, kaya wag kayong feeling. Hindi kayo yung pinakagwapo dito sa country house. Actually, wala nga kayong appeal lahat sa akin eh. Oh!
Kaya hindi.
Abby, bayaan mo na siya. Kalimutan mo na siya. Hindi kayo bagay.
So, huwag mo nga akong kausapin.
Kung ako, hindi kita iiwan.
Oh, bunnies! Hello! Girls, puntahan niyo naman ako. Kailangan ko ng moral support.
Abby, baka yung support ko. Gusto mo?
Hindi! Tigilan mo nga ako. Huwag kang dikit ng dikit sa akin.
Patrick, tignan mo si Coach Abby. Hello, Coach Abby. Hello. Ayun ba yung bago mong boyfriend?
Hindi, boys. Hindi ko siya boyfriend. Girls, pupuntahan niyo ba ako mamaya?
Mary, hi!
Akala ko ba ako yung gusto mo, ha? Coach Abby, pupuntahan ka namin after training. Oo, marami kaming ikukwento sa'yo. Siguro mas maganda kung bumalik na si Coach Abby dito. Oo nga, kailangan natin ng tulong niya. Sigurado alam niya yung gagawin.
Girls, wag na kayo masyado mag-isip. Pagdating ng mga new girls, magiging girlfriend ko isa dun. Sigurado magiging friends nyo sila, di ba?
Mascot! Mascot, kung makakahanap ka ng girlfriend, happy kami para sa'yo. Oo, sana nga.
Hoy Patrick, ako naman, kanina ka pa naglalaro. Palaro naman. Ryan, pwede ba maghintay ka? Naglalaro pa ako. Ako muna, palaro. Ryan, umalis ka nga dito. Pustahan namin dito, helmet. Oh, bro Basti, akin na yung helmet mo. Hoy, tama na yan ha. Kanina pa kayo. Kami naman ni Thomas maglalaro, okay?
Patrick, 1 point na lang, akin ang helmet mo.
Imagine, akala ko kahapon magpo-propose na siya sa akin. Pero anong sabi niya? Ayaw na daw niya akong i-date kasi zombie ako.
Alam mo, weird kasi lahat dyan sa country house maliban sa mga cheerleaders. Oo nga, mas cool kami sa mga boys dyan, di ba? Abby, sa akin ka na lang kasi. Guys, sabihin nyo, perfect couple kami.
Soap, tumahimik ka muna. Malungkot siya.
Hoy Zoop, makinig ka sa ate mo ha.
Guys, ang kailangan ko, strong and matured boyfriend. Pero pwede mo rin ibigay sa akin yung teddy bear. Akin na yan.
Oh, gusto mo to? Saluhin mo.
Ah, ang cute naman.
Teka guys, in 3 weeks, mag-uumpisa na yung school. Wala pa bang sumusulat sa atin? Natanggap ba tayo sa school? Oo nga no.
Okay, iche-check ko na.
Alam mo Abby, pagpasok ko sa school, magkakaroon akong girlfriend. Mas maganda sa'yo, hindi na kita papansinin.
Gusto ko yan. Magiging masaya ako para sa'yo.
Zalina, anong balita? Meron ba sulat? Meron kayang sumulat sa atin o wala? Sana naman meron. Hindi naman kayo matatanggap sa Bunny School. Masyado mahigpit dun, stricto dun. Lahat na nandun, mga elite.
Guys, ano sa tingin nyo? Nakatanggap ba tayo ng sulat?
Kung wala kang hawak na sulat, ibig sabihin hindi. Ang lungkot naman.
Ang lungkot naman. Guys, huwag kayo malungkot kasi nakatanggap tayo ng sulat sa Bunny School.
Ano? Oh my God, paano nangyari yun? Buksan mo yung sulat, anong sabi?
Soup, sigurado ako hindi ka natanggap. Okay, bubuksan ko na. Ano kaya yung nakasulat dito? Sandali lang ha. Hello, natanggap namin yung application nyo at masaya kaming ibalita sa inyo. Natanggap kayo sa Bunny School. Welcome. Guys! Oh no, ano ba yan?
Yes! Yes! Yeah, baby! Abby, wala ka nang kawala sa akin. Ang swerte nyo, sigurado, ginawa ng paraan nila Diana yan. Yun lang yun. Kaya natanggap kayo sa Bunny School.
Guys, hindi na tayo magkukulong dito. Mag-uumpisa na yung buhay natin sa labas.
Yeah!
Ako naman, gagawin ko lahat para ma-kick out kayo.
Sigurado, magiging heartthrob ako dun. Tapos lahat ng girls, mababaliw sa akin. Zoop the heartthrob. Ha, nababaliw ka na ba? Sigurado, sa amin ni Zip mababaliw yung mga girls. Oh bro, tama ka. Pero huwag makalimutan, may girlfriend tayo.
Kev, masaya ka ba?
Oo.
Imagine, magkasama na tayo sa isang school. Lagi na tayong magkasama.
Oo, Zalina. Lagi na tayo magkasama.
Okay, sige. Look at the bright side. Nandun si Dima.
Abby, masaya ka ba? Lagi na tayo magkasama.
Bitawan mo nga ako. Dun ka nga. Okay, girls. Kakanta na lang tayong lahat. Yun na lang para matapos na to. At ano namang kakantahin natin tungkol dun sa newcomer sa school?
At ano naman kakantahin natin, Aber?
So, nag-ready ka talaga para sa newcomers? Gusto mo maki-friends sa kanila? Hindi. Hindi kami makikipag-friends sa kanila, no? Ayaw namin. Kakanta lang kami. Tapos, girls, anong gagawin natin? Eh di magpa-practice tayo, okay? Isusurprise natin yung mga newcomers, di ba? Okay, frogs, ready na ba kayo? Mag-umpisa na tayo. Okay, sige na.
Okay, sige na.
Girls, mag-start tayo dun sa chorus.
Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая, музыка играет Все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая.
Girls, kumanta sila. Mag-isip kayo kung anong gagawin natin. Gamitin niyo yung utak niyo. Girls, edi tumula na lang tayo. Edi nagmukha tayong losers. Girls, kantahin natin yung Hey Boy. Sandali lang. Nasaan yung mga basketball players? Ewan ko, baka ayaw nilang sumali sa atin. So, Frogs, kakanta kami tapos kayo na. Oo na, sige na, bilisan niyo na. Girls, let's go. Gusto ko rin kaya kumanta. Anong kakantahin natin? Wala naman tayong kanta. Eh di mag-improvise tayo, di ba?
Пригласил меня на party, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы и хватит, все подруги будто бы Барби. Hey, boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Hoy, hindi pa ba kayo tapos? Ang tagal nyo. Okay na girls, pwede na to. Sigurado masaya na sila kapag narinig tayo. Okay, Frogs, kayo na. Blondie, anong lyrics? Hello, newcomers. Masaya kami dumating kayo. Maging magkaibigan tayo. Yan, magandang lyrics yan. Gusto ko yan. Oh my God! Genius talaga tayo. Ang galing. Okay.
Йоу-йоу-йоу! Привет, новенькие! Мы вам очень рады! Йоу-йоу! Дружите с нами, будете в шоколаде!
Good job, girls. Pero kailangan pa natin ng isang kanta. Baka magalit yung mga rats niyan. Magdagdag pa kayo ng isang kanta. Sa tingin niyo ganun kadali, edi kayo na lang. Hindi pa nga namin natatapos yung kanta namin. Ngayon lang namin naisip yon kasi mga genius kami. Genius. Frogs, wag na nga tayong mag-away. Di ba friends lang tayo kahapon? Anong problema? Binibigyan lang namin kayo ng advice. Oo, para naman sa inyo to. Edi ulitin niyo na lang yung kanta niyo. Tapos dagdagan niyo ng chorus, ganon. Oo na, sige na. Girls, gumalaw tayo. Bigyan natin ng steps.
Привет, новенькие! Мы вам очень рады!
Oo, Frogs, ganyan.
Дружите с нами, будете в шоколаде!
Ganyan.
Йоу, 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 йоу! С нами в шоколаде, новенькие, очень рады!
Yeah!
Ay wow guys, tingnan nyo, nagpa-practice sila oh. Pahiram ng microphone. Oh girls, papakitaan namin kayo.
Hindi, hindi pa kami tapos. Maghintay kayo. Girls, bigyan nyo ng chance yung mga basketball players. Kailangan na rin nila mag-perform. Ibigay nyo na yung mic sa kanila.
Bilis Frogs, alis na kayo. Okay guys, ready na kayo ah. 1, 2, new girls, short skirts, fall in love with us. You'll be kissed by every one of us, yeah!
Ang galing! Ano ba yan? Girls, nagseselos ba kayo sa kanila? Okay girls, umalis na nga tayo. Total tapos na yung rehearsal natin. Ayoko magstay dito. Bye everyone! Bye!
New girls, short skirts, fall in love with us. You'll be kissed by every one of us, yeah!
Basketball players, umalis na nga kayo sa stage.
Ano? Sandali lang. Magpa-practice pa kami. Okay bros, isa pa. New girl short skirts fall in love with us. You'll be kissed by every one of us. I'm Smiley. I'm a heartthrob. Here's Romeo. He's very strong. Here's my brother. I'm really cool.
Ang bilis naman nila makaisip ng lyrics. Basketball players, igawa niyo naman kami ng lyrics, please. Oo nga, sige na.
Ano? Bahala kayo sa buhay niyo. Ayan o. O siya na, Frogs. Tapos na kami. Aalis na yung mga pogi.
Girls, practicein pa natin yung kanina para hindi natin makalimutan bukas, okay?
Привет, новенькие! Мы вас очень ждали! Дружите с нами, будете в шоколаде! Йоу-йоу-йоу! Загородный дом шоколад! Загородный дом вам рад! Да-да-да-да! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Ew! Anong amoy yon? Ang baho! Teacher Mike, darating na yung mga newcomers. Hindi pa sila naglilinis ng kwarto. Ang baho! Parang mga baboy naman yung nakatira dito. Leila, kalat natin to kagabi. Yung party, di ba? Yana, huwag ka maingay. Teacher Mike, kailangan linisin to ng mga bunnies.
Ano ba yan? Hindi ko alam makalat pala sa kwarto ng mga bunnies. Kakausapin ko yung mga yan.
Tara doon tayo sa kwarto ng mga frogs. Sigurado mas marumi yon kesa sa mga bunnies. Oh, weird. Ang linis ng kwarto nila. Teacher Mike, tingnan mo. Nagdikit pa sila ng decoration sa wall.
Wow, mukhang lagi naglilinis yung mga frogs ah.
Sige nga, Teacher Mike, i-check natin kung malinis talaga. Tignan natin yung ilalim ng bed. Leila, i-check mo doon. Teacher Mike, tingnan mo. Ang dumi ng ilalim ng bed nila. Teacher Mike, pagalitan mo rin sila.
Oo nga, hindi sila nagpupunas ng ibabaw.
Teacher Mike, kailangan i-check din yung bathroom nila. Pero ikaw na lang yung mag-check. Ayaw namin pumasok.
Okay.
So ano, Teacher Mike?
Mm.
Ang dumi, diba? Parang hindi sila mga babae.
Grabe, mga burara. Sabihan niyo yung mga yan ha.
Oh my God! Ano, madumi talaga? Huwag mo nang silipin. Alam niyo, basketball players, hindi yun yung performance na ine-expect namin sa inyo.
Ano? Ang cool nga ng rap song namin eh.
Kumanta kami, tapos kakanta rin kayo. Eh ano naman ngayon? Bakit? Kayo lang yung pwedeng kumanta, ganon? Ang cool nga nung kanta namin eh. Meron pang rap. Oo nga, hindi katulad ng kanta niyo. Okay na, Frog, sige na. Mga rapper na kayo. Kayo naman, basketball players, puro kayo mga short skirts, short skirts. Oo nga, walang kadise-disente.
Alam niyo girls, obvious naman eh. Nagseselos kayo sa amin. Aminin niyo na. Pero huli na ang lahat. Sa rap song namin, sigurado magugustuhan kami ng new girls.
Oh, very good. Nandito kayo lahat. Tamang-tama. Di ba sinabi namin sa inyo maglinis kayo ng kwarto?
Una, linisin niyo yung banyo niyo. Hindi na tama yun. Nakakadiri.
Kami ba yung sinasabihan nyo? Laging malinis yung bathroom namin. Oops. Sophie, ano? Hindi ka na naman naglinis? Di ba ikaw yung naka-duty doon? So ano, nag-practice pa kayo ng maayos? Oo, kakanta kami.
Kami magra-rap.
Kami rin, magra-rap kami. Yeah, rap. Ano daw? Magra-rap sila? Bakit pare-pareho yung gagawin nila?
Hindi pwede yan. Basketball players, habang kumakanta yung mga cheerleaders, sasayaw kayo. Malino ba yon?
<laughs> Narinig niyo yun, boys. Sasayaw daw kayo.
Pero Teacher Mike, wag naman please. Oh, Teacher Mike, wag. Napaka-cool ng kanta namin. Oo nga, Uncle Mike, yung kanta namin, maganda. Tungkol sa short skirts tsaka cool girls.
Puro short skirts lang yung mga nasa isip niyo. Okay, bukas makikita natin kung anong pinepare niyo. Pero ngayon, maglinis na kayo ng kwarto.
Boys, yung kwarto nyo naman check namin ha. Ano daw yung kwarto natin? Oh no, tara unahan natin sila.
<laughs> Bunnies, hindi ba kayo nagwo-worry sa mga newcomers? Oo, worried. Medyo. Pero kami, Bunnies, worried kami. Okay, Bunnies, sige. Good night na. See you tomorrow. Okay, sige. Good night, frogs. Okay, matulog na tayo. Hindi, girls. Maglilinis pa tayo ng kwarto. Remember, may kalat tayo galing doon sa party kagabi. Guys, maglilinis na kami ng room para hindi na kami mapagalitan ni Teacher Mike. Okay, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you next time. I love you guys. Bye! Bye!